Oh, eto na naman tayo, isang damit lang. Mag-aano lang ako, yung kumbaga sa ano eh, mag-reaction lang ako. Natatakpan ng ano ba, kasikatan ang kadumihan nilang ginagawa. Ginawa or ginawa. Dahil porkit sikat, mas panig sila. Kasi ako makababae ako. Against ako sa mga nagmamaltreated ng mga na lalaki sa mga babae. Dahil makababae ako, sigurado yan. Kaya minsan, kagaya ng pangyayari, yung sikat na si FLM, nakakulong hanggang ngayon, yung pandemic hero daw, dahil ang pinaka mabigat niyang ginawa is human trafficking. Kala niya makakalusot siya. 7 babae binenta niya. Hanggang ngayon nakakulong. Sana manaig ang katarungan. Manaig. Yung mga ano lang natin. Tapos may isa dyan, nakalusot din na hindi niya na-rape. Isang sikat din siya, di ba? Pero rape is rape. Rape is rape. Di ba? Palibasa, malakas ang kapit or famous, nananalo. Bigla na lang mawawala yung babae, ganito, ganoon. Para bang wala nang halaga tayong mga babae. Lalo pat mahirap ka. At ang kakalabanin mo is mayayaman. Diba? Wala na. Kasi mangyayari, famous yun eh. Parang dadaig na gusto, kaya ka lang na-rape, binigay mo ng kusa dahil mangungumbida ka or sasama ka sa imbitasyon, diba? Dahil ang rape, yung bigla kang ni-rape sa park, yung bigla kang ni-rape sa kalsada, kung saan mga pwede kang rape na nag-iisa. Pero para ma-rape ka sa hotel or sa mga apartments, lalong-lalo na sa'yo kung kinumbida mo lang yun. Dahil kung ayaw mong ma-rape, hindi ka makukumbida. Kaya doon pa lang talo ka na. Di ba? Eh, meron din naman na Hindi, walang panalo, walang panalo. Dahil hindi ka ni-rape sa kalsada. Kahit ni-rape ka sa hotel or sa condo, talo ka na kagad eh. Dahil ikaw hindi ka pupunta ng hotel kung may isip ka. 'Di ba? Kung hindi ka pupunta ng hotel na nag-iisa kung may isip ka. Meron din naman dyan na sikat. Na sikat na sikat ng rape. <laughs> Tatlo sila. <laughs> Ano na lang, sikat na 30, 25 years ago na nangyari yun. Kaya, talo ka na dahil ang kalaban mo ay sikat at mayaman. Di ba? Ganun talaga. Kaya tayo mga babae, ingat-ingat para wag ma-rape. Dahil lalo pat ang kakalabanin natin ay pader. Ay pader, di ba? Kaya lang naman nakulong si FLM, hindi naman siya pader eh. <laughs> Dahil fake Marcos yun at human trafficking. <laughs> Yun halatang human trafficking dahil maraming, maraming testigo. Human trafficking, 7 babae. Kaya nakakulong hanggang ngayon. Pero iba dyan na sikat. <laughs> Sikat, sikat. <laughs> Nakalabas. Kahit totoong non-rape, nakalabas. Dahil kakalabanin mo, pader, sikat, mayaman, kayang tapalan ng pera ang mga judges. Di ba? Or kaya kayong ipapatay. Bigla na lang nawala yung na-rape, ganon na lang. Di ba? Kaya ingat tayo mga babae. Eh, iba ang rape sa sariling bigay. Di ba? Ang rape, kita naman yan sa medico legal. Kung na-rape or hindi, eh kaso ilang buwan na, eh wala na. Pag ilang araw na, yung time na yun, na-rape ka, dapat yun din time na yun makikita nila ng medico legal na rape ka. Dahil sa ari mo, makikita yung may trace. Eh kung after 2-3 days, wala na yun. Asan pa ang trace? Matetrace doon. Okay, thanks for watching. Thanks for watching. Sorry sa mga aking mga reaction. At ito ay para sa akin lang. Hindi ko na sinasabing tama ako. Hindi ko sinasabi. Reaction ko sa sarili ko.
So come on and take me now, take my love.